Yun. Yan yung view dito mga par. So doon, ah, may squatter, may ilang squatter doon, yan oh. Ano yan, mga badyaw, mga gudyaw pala. So ganito yung ano dito, tawag dito, view. Yan, mayroong kubo doon sa ibaba. So dito, lagyan pa namin to ng railings. Yung kabila okay na eh. Yun oh. Konti na lang. Ayan. Ito yung view dito. Yan, may bangka oh. Malinis naman yung ano dito mga par. Yung ah, tawag dito, yung dagat. Yan oh, kita nyo, napakalinis. <clears throat> Maraming ano bangka dito. Itong mga bangka na to, ah, sa gabi mawawala to kasi magpunta ng laot, babalik kinabukasan ng umaga. Yan. So mahaba-haba yung marating ng pananaw mo dito. Yan. Pag nag low tide, mababaw yung tubig dyan. Yan, may nang ano nga oh, may tawag dito. May nangunguha ng ano, swaki yata yan. Ayan oh. Ayan oh, kita nyo yan. Yan, dalawang yan. Yan, nag ano yan, nag nanguha ng swaki. Lagay sa bote, tas ibenta. Yung andun, ayan, fish pan yan. Ito, fish pan din ito eh. Ayan, kita niyo maliit. Ayun oh. Fish pan yan. At saka ito, fish pan to. Ayan. Ay, iwan ko matawag ah. Hindi yata matawag na fish pan. Kasi yung fish pan, ano yun eh, naka-black black eh. Yun, yung ganyang ano, ah, <clears throat> nasa dagat lang siya, tas net lang ang nilagay para hindi maka alis yung mga mga isda.